Hi mga lads! Welcome again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, tayo ay mag-unboxing ng ating in-order. So ito ay order ko guys sa tawag yan sa online seller. So nag-order ko nito guys kasi mura lang kasi. Ayan. Mabigat siya guys. Buksan na natin mga lads ang ating order. Naalala ko pala to guys. Shampoo pala to na Noni. Ayan. Bagong ligo kasi si TesTv. Ayan po ang ating unang items. Ayan, Noni shampoo. Ito ay ano guys, mura lang po to. Nasa 400 yata. Set na to siya. 400. Ayan, may pangalan pa oh. 400 po guys. Ayan. 400 po to. Dalawa na po to. So, tag 200 ang isa. So, ilang ml ba to? Yung mata ko ba mga lads, parang naghahanap na, naghap na. Ilagay to natin dyan. Ayan, sumirit. Ayan, na ano pala siya, nabuksan. Kailangan natin ng tissue. So, next po guys, ito po ay sa ano to guys, yung parang masakit yung likod mo kasi ilalagay ko kahit na nasa trabaho ako. Ito, mura lang po din to guys, nasa 250 lang yata to. So, ano to yung para pawisan mo dito sa likod mo, masakit. Kung masakit yung likod mo. So, ayan. And then, 250 to. And then ito, free lang yata itong mga lads, lagay, alkansiya na baboy.
Ayan. So, worth of, magkano nga ba itong na ano ko sa kanila mga lads? Mga ano lang yata to. Anong bayaran ko? 50? 51? 58 won. Ayan. So, ito po yung ano lang po niya, free. Wow. O, di ba mga lads, free lang to. Saan ka pa? Ayan, alkansiya. Pero basagin siya mga lads. Wow. Ayan, meron akong baboy. Free lang po ito mga lodi. Ayan. And then, ito po ang ating ano. And then, meron tayong speaker. Mini speaker po to guys. So, nabili ko po to ng ano guys. Nabili ko po to ng, magkano nga ba itong nabili ko? 25 won. So, nasa ano to guys, nasa 1,000 plus. 1,000 plus guys, with mic na po to siya. Ayan, mini speaker ba ang tawag nito? Mini, more color matching with this your guess. Mini speaker yata to guys, no? Ay, ambot. Ang lagi guys, mini portable KTV. So ito siya guys, ang cute niya. Kaya ako napabili nito kasi ang cute niya. Ito po ay mic. And then, ay yung ano niya guys, tingnan nyo. Ang cute. Actually guys, nakabili na ako ng big speaker with mic. Kaya lang nasira ng panganay ko. Kaya ito, mahilig kasi ako magkanta-kanta mga lads, kahit yabag. Kahit hindi pormado yung boses ko guys. Pero mahilig kasi ako sa kanta-kanta. So ayan, ito po ang speaker niya. So cute, di ba? Ayan. Yan mga lads. And then, saan ba itong open na to? Ang cute niya mga lads. Peach ang color. <laughs> Pwede to dalhin kahit saan ka. Punta ka ng ano, dalhin mo to. Malakas daw to mga lads. Kasi ano, maganda daw ang ano nito. Kahit yabag ka, makukuha sa ganda ng mic. So ito po ang ating ano. So 1,000 plus po to mga lads. Pwede kayo nito mga lads mag-order sa akin. 1,000 plus. Basta iman, ano, siyempre, mag-ano pa din kayo mga lads. So ito, free na naman po to siya guys. Ito ay free po to. So maganda kasi guys pag nasa online seller ka magbili kasi bukod sa ano mga lads, nasa ano kasi yan sila, direct company ba yan tawag? Direct ano sila. So hindi sila nag-ano, direct bodega. Kaya mura.
So, ito ay ganyan mo lang to sa mukha mo. Massage sa mukha to mga lads. Ito. Massage sa mukha. Massage sa mukha to. So, next po tayo. Ayan. So, nag-order po ako guys ng belt bag. Ang kagandahan daw kasi nito, paggabi, nagla-light siya mga lads. Nag-iiba ang kulay. So, ito, mahal to mga lads. Kaya lang, bagsak presyo sila. Binigay sa akin ng mura. Binigay ng mura mga lads. Pero dating mahal to mga lads. Nasa ano yata to. Sandali, titingnan ko. Kasi, yung shampoo kasi na ano, natapon sa ano eh. Kaya, nagpunas-punas ako kasi may shampoo eh. Ayan, wait lang. So, ito siya mga lads. Nabili ko po to ng hindi 300 yata, 350. Basta hindi umabot ng ano, palcho nun siya mga lads. So, ibig sabihin, i-ano nyo na lang, convert sa ano. So, ito po yung ano niya mga lads, let me light. Ayan. So, nag-iiba to pag nasilawan ng ano, nag-iiba ang kulay pag nasilawan ng ilaw. Ayan. So, ito siya mga lads, ang picture niya. Ayan. Ayan po ang picture niya. And then, dating mahal to guys. Dati kasi itong sobrang mahal daw to mga lads kasi original daw kasi ito mga lads. So, binagsak presyo. Yan ang kagana dito mga lads. Pagka hindi nabibinta ang items, nabibinta nila ng mura, bagsak presyo. Kumbaga mauwi sa tawag yan, mauwi sa ano ba tawag mga lads, mauwi sa mura, parang mauwi sa ukay-ukay. So kung makachamba kayo ng mga ganito, bili na kayo mga lads kasi mura lang, ano lang, maganda yung ano. So ayan. Ayan mga lads. So maganda siya at may etiketa po siya sa ilalim at merong nakalagay dyan sa ilalim mga lads. So yan o. So maganda siya mga. Wow. So may paketing dito. So hindi masakit yan. Pwede mong yan o, double purpose yata to. Basta belt bag siya mga.
Meron tayong pakbag. So, ito po siya mga lads, ang ating unboxing for today. So, ito. And then, ito. And then, ang ating mini speaker with mic. And ito. Ang ating mini speaker guys ay ano po to Bluetooth. Ayan. So, i-open nyo lang ang Bluetooth nyo. So, mamaya itatry ko ito mga lads. So, yan lang po guys. Thank you for watching guys. Please support lagi kay TesTv sa mga first time pa sa aking YouTube channel. Please subscribe na po at para hindi kayo malilit, click na rin po ng notification bell para magiging updated po kayo sa aking susunod na i-upload. And then shout out po sa nagpa-membership. Thank you sa Lodi. Nakalimutan ko yung pangalan. Noel. Ang sa Noel? Basta thank you po sa nagpa-membership. Thank you, thank you po sa Idol. Mega, mega love shout out po sa Idol. So ilalagay ko na lang po yung nagpa-membership shout out sa Lodi. Ayan, God bless. Salamat sa sharing. Thank you po. Bye-bye.